Ayun, pupunta tayo kay nanay. Hahatid natin yung ano. Ang dami. Ang dami yung ano dito. Kasi bumagyo. Oh, Christ! So oh, high, look! This is the mom house, darling. Not yet finish. Oh, mom was already. Oh, look at nanai plant. Look, uh -huh. nanai plant. Nanai, do Come in. Be careful your head. Okay, Nai. Okay, O, um, yeah. mm -hmm. is Yeah. Di mo sa talitrik yaw? Litrik pa niya? Look, oh. look to the Kita oh. oh. nyo oh. <laughs> you know, man, no, usto datang pa na, no, pagtugawan yung agdigos. O, no, pagtugawan niyong, ah... Nadaswan no, yeah. niya. Pagtugawan nyo nga agdalos. Ah, uh, mabalin nyo pa pagbata yan. Ah. Uh. Yan ay ko na yung ay. You're welcome. Might be handy. Nalika or something. Masarin usarin ka nung nga nalika. Bitin niyo lang nga kasta. In order na pa yan. Ah. Mm. Orang Pepe bakayam ana. oke, I'm safe. Ah. oke, oke okay. oke ya, Oh. Okay. ya, okay. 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 yeah. luto dah. lagi yeah. yeah, kayak yau

da papaya may papaya nya naglabanan na oh no first. anay mm, itang. ah pati mga mainitan this oh wow <coughs> Oy. Oy. this is artist oh, das das is mango Oh, do Hindi na natapos. Oh, may papaya Ay, doon papaya. O, sa bahay ni nanay Yun, papaya. Yan. Hindi pa natapos yung bahay ni Nanay. Okra doon. No, banana. What? Okra. Yan.